Kayo po ba ay may mataas na cholesterol? Kapag mataas po ang inyong cholesterol, maaari po kong magkaroon po ng mataas na blood pressure at pwede kayong ma-heart attack. Kaya naman, pababain po natin. Paano pababa? Kailangan magpa-blood test po kayo. Tingnan po ninyo kung tama nga ba yung pagkuha ng inyong mga blood test para makita kung mataas o mababa ang inyong cholesterol. Dapat hindi kayo kumain ng 10 oras bago magpa-test. Tapos, kumain kayo ng tama. Iwasan ang mga prito, mamantika, at mga matataba. Palitan ninyo ng mga taba ng mga isda. Pwede po yon. Ano? Then tanggalin ang taba ng baboy. Tapos kapag mataba po kayo, kailangan magpapayat po kayo. Kumain po kayo ng mas maraming fiber tulad po ng mga munggo at marami pang mga gulay para mabawasan po ang mga taba. Mag-ehersisyo din po kayo, araw-araw po yan. Kahit lamang tatlo o limang beses lang kayo mag-ehersisyo, magpapawis kayo sa isang linggo, pwede na. At subukan ninyo ang mga natural na supplement tulad ng omega-3 fatty acids na nagtatanggal at nagpapanormal ng triglyceride at cholesterol at bawang. Maaari din ninyong ilaga at yan po ang inyong inumin para maayos po ang inyong mga cholesterol.